Hello guys! Welcome ulit sa panibagong video. Ngayon, ikukwento ko sa inyo ang bakasyon experience ko. Siyempre, kaya nga bakasyon experience yung title, di ba? Kaya huwag pa natin patagalin ang video na to. Kaya simulan na natin ang kwento. Huh? Bakasyon na pala? Saan kaya kami magbabakasyon? Ay, buti nga nandito na kami. Anong oras na kaya? Eh, 4:01 na pala? Bakit kaya hindi ako inaantok? Kanina inaantok naman ako eh. <laughs> Sige na nga, matutulog na ako. Hay nako, imagination pa lang. Excited na. Kim! Ano po, Mama? Kim, mag-ready na kayo ng gamit nyo. Aalis na tayo, di ba? Bakasyon na. Ano ba yan? Mag-ayos na naman ang gamit. Okay po, Mama. Ito, kailangan ko to. Pati ito. Ito. Ito, kailangan ko to. Pati ito. Ito. Ay, ito, okay na to. Ma! Tapos na ako mag-ayos ng gamit. Sige, Kim. Hayaan mo na yan. Gawin mo na yung gusto mo. Sige, matutulog na lang ako para gumising ako ng maaga. Sige po, Mama. Kim! Gising na! Opo, Mama! To, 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 to. To, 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 to. A few moments later. Kim at EJ, baba na muna kayo. Nandito na tayo eh. At Kim pala, tulungan mo ako ilabas ang gamit sa loob ng sasakyan. Okay. Papa, akin na muna yan. Huh? Sige, shout out na tayo. Kaya, bye-bye na guys! See you to my next video! Bye-bye!